Hello guys, it's me once again, John Christopher Padrid, and welcome to JSeaworthy Channel. So in today's video, I just want to share with you itong type ng ating CES test or CES examination na pinoprovide ng mga company sa mga gustong mag-apply, no, sa mga prestigious company around Ermita, Manila, Makati, or even sa Malate. So some shipping companies nationwide, no, ganito yung kanilang examination. So kung gusto mo ng reviewer, just PM me. Here's my Facebook account official, John Christopher Padrid. And pag-uusapan natin yan kung ano nga ba yung mga question na binibigay ng company sa mga nagtitake, no? Nagtitake ng action para makapag-exam and maging part ng kanilang organization. So yung halimbawa ng CES test or examination is ayan. So makikita nyo dito yung iba't ibang question. So mostly kasi, sabi ng mga klase ko na subscriber natin and yung mga nagko-comment sa YouTube account natin, so yung CES test na yon is para lang din siyang Marlins. Pero yung nag-exam, yung kaklase ko, ang CES test na lumabas is yung parang may image, no? So makikita nyo doon, may parang choices na pamimilian ninyo. <laughs> Choices pamimilian. So may pagpipilian kayo doon na tamang sagot kung ano yung naka-describe doon sa image na yon. So pagpipilian nyo doon, para siyang multiple choice. Kasi yung sa akin, hindi siya ganun nun eh. Yung sa akin, pure sentence or statement, parang situational analysis yung in-exam ko nun. And yun naman, pasado naman tayo. Kung mapapansin nyo sa ating mga previous video, I'll explain ko na sa inyo yun. So sa mga gusto ng reviewer, just PM lang sa Facebook, or pwede na kayo mag-comment dito sa video na ginawa kong to ngayon, no? And sa mga tips and advices pala, so you can chat me as well para makapagbigay din ako sa inyo ng mga tips na paano maging prepared during your interview and during your examination, ano ba yung mga kinakailangan gawin, no? So some of our subscriber or follower here already chat me on Facebook account, and I give them some tips and advices, and that's why they passed the examination. And yun, masaya tayo ngayon kasi nakatulong at nagkaroon na sila ng kanilang shipping company, no? Kahit kadete pa lang tayo. And ayun, nakapagbigay din naman tayo ng kahit konting knowledge natin, nalalaman natin sa panahon ngayon. And yun, masaya na rin ako kasi dahil rin sa mga tumulong sa atin nun na kahit hindi natin kilala, ano, hinila tayo pataas. At ayun, napunta tayo sa international na company. So yun guys, para syempre makatulong din tayo, so just PM me para masend ko sa inyo yung reviewer ng CES examination or CES test ng isang shipping company. So, kita-kits sa Messenger.